Paano po kung yung Senate committee po ninyo eh iba and and uh, the, by the looks of it, mukhang magkaiba nga kayo ng istorya mm. nung C I D G. Kung ang findings ninyo ay magsasabi kagaya ng nabanggit ninyo na eh premeditated yan eh, a clear case of E J K, eh, eh paano po mangyayari nun?
Pero nagkakapareho naman kami ng uh, ng findings noong nag-iimbestiga rin sa kanila ng P N P rin.
Ah.
Tulad ng I A S at saka noong uh, yung sa P N P leadership.
Opo.
Mm-hmm.
Nag-iimbestigahan din sila eh, ng uh, mga commanders nila like yung C I D G director.
Mm.
At halos nagkakatugma naman yung, yung kanilang findings, yung initial uh, findings nila doon sa findings nila ng Senate.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Kaya palagay ko hindi pa lang nabibrief ng mabuti si o ng kumpleto si Pangulong Duterte kasi kalalapag niya lang sa Davao noon,
Mm.
Opo.
wala pa siyang full briefing. Pero I think once he receives a full briefing from the P N P itself, eh maliliwanagan siya at
Mm-hmm.
Mm.
uh, iko-correct niya yung kanyang uh, pangunang uh, pananalita.